Pinapangako ko na mamahalin kita higit pa sa buhay ko.
Ito na sana ang katuparan ng ipinaglaban nilang pag-ibig.
Tignan mo nga yung sarili mo. Ang cheap-cheap. Hindi kita matatanggap. Masyado mo na kaming binibigyan ng kahihiyan.
Huwag mong isiping makakabalik ka pa dito.
Paano na tayo ngayon?
Relax ka lang, ha? Tayong dalawa, magiging okay tayong dalawa.
Magiging tatay na ako! Thank you, Lord! Thank you, Lord! Hindi ako iiwan ng anak ninyo. At magkamatayan tayo ngayon. Hindi ko rin siya iiwan.
Andrea, payag ka ba na magpakasal sa akin?
Ngunit ang pag-ibig na pinaghirapan, paano kung biglang mapawi sa alaala ang pag-ibig ng kahapon kaya'y manumbalik pa sa Yesterday's Bride ngayong October twenty-nine na sa G M A Afternoon Prime.